Guys, good morning and welcome back to our YouTube channel! So for today's video, bibisitahin namin yung alagang kambing. Bibisitahin namin yung kambing ni Baby Simon.
Baby Simon.
Pupunta kami sa ibaba, sa kanyang hacienda. <laughs> Sa kanyang farming.
Mama, oh, hawakan mo.
Yes.
Hawakan mo to.
Oo. Sa kanyang kahayupan. <laughs> Sa kanyang kahayupan. Ay, nakabota pa si Simon. Kasi doon po ay maputik. <laughs> Nakabota yan kasi doon po ay maputik. Yan, lakad lang kami guys. Lakad lang kami ni Baby Simon. Tinanggal niyang ano niya, raincoat niya kasi hindi namin maulan dito. Kaya yun, nagdamit-damit na lang si Simon. At ito yung aming dinadaanan. So ngayon guys, hindi na umulan at wala na ding baha. Alikabok na naman. <laughs> May tae daw. <laughs> Alikabok na naman. Yan. Tignan niyo naman yan. Yung dating putik, naging alikabok na. Yan. Alikabok na yan guys.
Ito, mama, niyog.
Yeah, bunot. Pwede yan pang ano.
Buno.
Pwede yan pang gatong. La, libre gatong na dito. Nangati ka? Lala. Unsa may mong gi-enter.
Ito, mangangagat yan.
<laughs> Ngangagat. Hindi yan mangangagat. Unsa may mong gi-enter? Nganong adto-adto man ka sa imong kambingan? Simon, nganong adto-adto man ka sa imong kambingan?
Ha?
Nganong adto-adto man ka sa imong kambingan?
Na.
<laughs> Hindi makaintindi ng Bisaya si Simon. Simon, bakit ka pupunta sa kambingan mo?
Namimiss ko kasi siya eh.
Ah, namimiss mo siya. Sa Bisaya, Simon, ngano pupunta man ka sa imong kambingan?
Iso na.
Okay?
Iso na.
Yeah, basa ka na dito, oh. Basakan. Ay, basakan pa din kay Kuya Rix. Yeah, basakan pa rin dito, mga loves. Basakan pa rin. Sobra. Ayun. Basakan pa din.
Malapit na tayo.
Malapit na kami. Malapit na kami, guys. Pupunta kami sa ibaba.
Baba.
Ayun, putik pa rin dito, mga loves. Kana si Simon. Gunad ka na si Bye-bye, baby.
Ha?
Hi, baby. Walk, walk, walk. Wow, dito kami, guys, dadaan. Ayun, tinambakan na dito.
Ito kasi yung pang-crossing.
Ano ba?
Yan. Let's go, baby!
Tayo mapagalitan.
Careful!
Tae.
Careful, baby!
Yan, yan pala, tama ka.
May tama ka sa puwet. Up!
Oo.
Careful, baby!
Si.
Upsy!
Tawa ng
Nandito na kami.
niya.
Baby, huwag ka mahiya. <laughs> Nahiya siya. Nahiya siya sa ating vlog. Sabi ko, huwag siyang mahiya at kikita kami. <laughs> Huwag siyang mahiya ka mo at kikita kami sa vlog. <laughs> Ah! My God, my God.
Nagigit lang Lolo Abling.
Magigit lang Lolo Obleng.
Lolo Abling.
Hi guys, nandito na kami.
Yung ga?
Ha?
Baba?
Oh, natanaw na ni Simon ang kanyang farm. <laughs> Ang kanyang farm. Hacienda farm. <laughs>
<laughs> Ano yung ga?
Ha?
Mama, hindi na yung bunot.
Ha?
Niyog.
Yan, hindi na bunot. Dito nagdagsaan yung mga bunot sa baha.
O niyog.
Yan, marami ng panggatong.
At niyog!
At niyog. Come on. Let's go. Hahatid ko lang dito si Simon. Bisitahin lang namin ang kanyang kambingan.
Tapos, doon ako iiwan ng mama.
Yes. Bibili na ako. Ha?
Doon mo na ako iwan.
O, doon ko muna yun, Simon. Bibili ako ng sigaret sa groceryhan. Yan. So, bisitahin muna natin ang kanyang kambingan.
Kambing. Ang kambing na mabaho.
Ang kambing na mabaho daw. Mm-mm. Yan, dito kami, guys. Ayun. Ito yung bahay ng tita ni Simon. Nandyan yung kambingan. Ayan ba? Bun bunot dyan kasi nagdigsa yung mga bunot-bunot.
Hello.
So, dito tayo ngayon. Ay, oh.
Today.
Ang ganda ngayon dito, guys. Oh, yeah.
Ay, si Ate Day, Mama.
Ayun, may nag-swim-swim.
Mama, si Ate Day.
Hmm, nag-ate. Nandyan kami, bibisita kami sa kanyang bunot-bunot. Bibisita kami sa bunot-bunot ni Simon. <laughs> Dito kami ngayon, guys.
Mama, ba't
Ay, kanino kalabaw yan, nak?
ha?
Kanino kalabaw yan? Sa daan.
Wala.
Ha?
Wala.
Yan, dito kami, guys. Oh!
Ay, nagiging tao.
Ang daming bunot-bunot pa din.
Nagiging tao yan.
Maging tao yan. Dito kami. Malinis to dito dati.
Ay, yung baho.
Yan, yung bumaha.
Mama, kaya nga mabaho, ang baho ng, mabaho ng
Ganito na siya. Oh, ba't mabaho na agad? <laughs> Charot lang. <laughs> Naglalaba pa lang, Tita Justin. Oh, dito na, ikaw. Dito na, oh, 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 oh.
Mama, tingnan mo kambing ko.
Bait lang, bait.
Punta doon yung...
Oh.
Yung ganang anak na.
Oo nga, nanganak na.
Sa tatay.
Cute. Ah, sa tatay yan. Ah, black din. Oh, black ang ina, black din.
Nandun yung mabaho. Nandun yung mabaho yun.
Ah, tingnan mo mabaho.
Black American palang kambing na yan.
Tingnan mo mabaho.
Tagalog.
Taga, ah! Hmm, ang bango. Ang bango naman ah, hindi naman mabaho.
Hmm?
Ay, ang laki.
Nanunuwag yan, kaya nga kaya may tali ang sungay.
Ano nawag?
Sobrang laki ng sungay.
Ah. Ay siya, basa ka na nga talaga dito. Baby Simon. Eh, magbobota ka, baby.
Mama, mananabo.
Hindi.
Ay.
Iba nga yung amoy niya din, oh.
Hmm?
Iba amoy niya.
Hmm.
Hello, pero hindi as in mabaho. Ang amoy, ano lang. Amoy, amoy ano.
Mama, pare ka na pag ikaw mabaho.
Wow! Ang laki ah. Ba't ang laki ng isa din? Ah, nandito tayo ngayon. <laughs> Nandito tayo ngayon sa kambingan ni Simon. Ah, nagbobota na yung dalawang bata.
Ah, bala ka pag ikaw naging mabaho.
<laughs> Bahala ka kapag ikaw. Ito kasi guys, yung kambing na to, itong malaki na to. Mabaho daw to. Titignan natin kung mabaho nga. Amoy natin.
Yung ganun din yung mami. Yung
Ah, yung mami. Ah, alin yung binubuntis ng, ah, barako yan oh.
ano, sobrang laki.
Ayan guys, yung kambing o bara. Sobrang laki, parang ano.
Ay, manunuwag.
Aba, laki pala yan.
Eh, iba-iba. Hmm. Sobrang
Laki ah. Dito tayo sa medyo maputik po. Ala, baka daw mabaho tayo. Mabaho na naman tayo. <laughs> Hindi pa tayo naligo. <laughs> Galala si Simon, baka daw mabaho tayo kasi meron daw ditong malaking barakong kambing na mabaho. Hindi naman mabaho. Ay, oo, oh, ang laki ah.
ay, ang laki ng mata.
Laki ng mata, oh.
Yung sungay, oh, laki, hindi mabigay.
Yeah, may sungay siya? Oo nga, ang sungay. Ba, lalaki ya, ah, babae yan. Tapos ito lalaki. Ito yung binubuntis niya yan. Yan, bumibili ng barako. Yan, laki! Oh my God. Oh,
Mabaho ka. Hindi nga, kapag pumasok.
oh, ang laki. Sobrang laki. Parang nat, parang kabayo.
Halika, bilis sakay ka dito sa likod ko. Punta tayo doon.
Mabaho pala siya.
Hindi, eh, kapag nandoon ka sa loob, kapag katabi mo siya, hindi man katabi.
Ito naman yung iyang binuntis.
Pa, ito, pumasok doon ang mamaya, magiging ako.
Yan.
Pag pumasok doon, eh, nandyan lang naman eh. Hindi na nga pasok. Wala ka dito sa likod kita.
Oh. Hi. Hello. Hello.
Yan, nahawakan pag nasuot.
Bye-bye. Keep safe, keep safe, keep safe. Mini kambing. Hi! Okay lang sa'yo. Magsiselfie tayo. Come on. Go, go, go! Yay! Magsiselfie kami! Selfie, selfie. Oh, selfie! Oh.
Mami,
Mm. Oh, kalay papa daw. Sabi ni Simon. Huli tayo. Bye!
Mama, pare ka na!
Isdaan. Dapat nakabota talaga dito. <laughs> Oh, kapit! Kapit bisig! <laughs> Dito tayo guys! Oh, hi! Say hi to my vlog! Hello, hello! Say hi to my vlog! Oh, gusto ng anong kamera? Gusto ng kamera to. Vlogger tong kambing na to. Welcome to my vlog! In sa mga artistang are. Hello! Ah, lang ba kayo dyan? Ah, ito yung hinihimod nila, oh. Yung binili na hinihimod. Yung may hinihimod sila, oh, yung parang pinaka-vitamins. Yan, nabibili yan sa Lazada, guys. Yung para siyang bato. Yun, meron tayo dito. Dito yung kulungan nila. Yun, ang lalaki na nila. Oh my God. Yan, so umuulan dito. Umuulan dito, guys, ng bagyo dito lang sila, oh. Hindi na sila mailabas. Yan. So pag may mga kambingan pa kayo, guys, kahit uh, sa tingin nyo uminit pa, gawan nyo sila ng bahay. Katulad ng ginagawa ng tatay. Yes, gawin mo sila ng bahay para pag umulan or bumagyo, yan, meron agad silang masisilungan. Nandito tayo na ang ganda ng paggagawa ng tatay, oh. Mm, boom. Yan, so kung hindi siya mataas, malamang anod na yan. <laughs> Yung mga kambing. Yeah, bye-bye. Bye! <laughs> Bye-bye! Yeah. Ito yung kulungan nila, guys. Ito, ito yung kulungan nila. Marami sila dyan kasi medyo malaki-laki yung bahay na yan. So, doon naman mga loves. Yun. May kulungan din doon. Yun yung babaeng malaki at yung barakong lalaki. Yan. So, nagpapalahi. Yan. So, dito naman, ito mga kalabawan to. Yan, kalabaw. Ito kalabaw to ni. Hindi ko alam kung kanino to. <laughs> Hindi ko alam kung kanino yan. Pero may ano din yan. Kay Simon sa tatay dyan, kay Kuya Tan. Tatlo siguro na yan. So, ngayon guys, let's go. Yan, tingnan naman, nakaputik ang ating pagsandos pa tayo. <laughs> Uh, ay, ano kasi to? Unplanned. Oh, unplanned. Unplanned tong ating pagpunta dito mga loves. Natid ko lang talaga si Simon kasi bibili ako ng cigarettes. So, ayun, sumabak na tayo dito. <laughs> Kaming red horse dito. Yan. So, ayan, dyan tayo bumaba. Dyan tayo galing. Yan. So, ayun, daming mga kakahoy-kahoy na. Malinis to dati, guys. Nung nagbagyo, ayun. Dito nagsipagdagsaan yung mga kahoy, bunot. Yan, so, bye-bye! Simon, bye-bye! Ah, uh, uh, selfie, selfie. Ah, uh, <laughs> bebe!
Ha, daming bunot-bunot na nakuha. Dahil sa bagyo dito kasi, ano guys, dumaan yung mga bagyo. Yun, marami pa. Libre panggatong na dito. <laughs> Libre panggatong na guys, pag ito ay natuyo-tuyo. So yun dito may nanguhuli ng mga hipon. Hiponista. <laughs> Hiponista mga loves. Ang cute dito. Oh. Pwede ka mag-swim. Let's go guys. Bibili na tayo ng <laughs> oh, bibili na tayo ng siga. Yan, tambak. Dito sa baha guys. Ayun guys, galing tayo doon. Or, nandun na si Simon. Yeah. Nandun na si Simon. Hinila niya na yung kambing niya. Ayun. So, ayun, umuwi na tayo. Doon muna si Simon sa tita niya. Kasi doon gusto niya doon. Dami kasing kambing doon, maaaliw siya. Bili tayo ng cigarettes sa groceryhan. Traffic pa rin dito, guys. Pero dito tinambakan na, oh. Siguro i-level up nila to dito. Oh, bakit dito tinambak? Ito, oh. Delikado dito, oh. May mga tusok-tusok. Mag-iingat kayo dito. Mahirap tumawid. Yun, yun, ang, ang ale. Naipit na. <laughs> Naipit na siya doon. <laughs> Ay! <laughs> Rescuer! <laughs> Inat! Hindi tayo makatawid daw eh! <laughs> Mahabang traffic dito, oh. Grabe. Sobrang traffic. Make me sweat. Make me higher. Make me close my breath. Make me quieter. Whole body. Whole body. Kami, traffic, traffic, traffic. Dito, di pa tayo makakatawid. Sobrang traffic. Susupul, susulputan. <laughs> Susulputan yung mga iba. Nagtaka yung mga iba din. Yung vlogger yata ito. <laughs> Hindi na makatawid-tawid. <laughs> Woo! Yung vlogger na to hindi na makatawid-tawid. <laughs> Susulputan guys. Susulputan. Ayun, meron pa. Aba, dami pa nakaabang. Oh! Yan, nakakatawid na tayo. <laughs> Let's rock and roll to the moonlight. Ah, tawid na tayo, guys. Traffic talaga. Traffic. Yan, dito tayo bibili ng cigarettes. Kay Lilit. Kay Lilet. <laughs> Lilit. Kay Lilet. Guys, ng Camel at Marlboro. Mengkay na to. Bili na tayo ng Marlboro Red and Camel. Let's go, guys! So, let's go, guys! Dito na tayo sa side. Tatawid na lang tayo later. Tingnan niyo dito. Ano yung ginagawa? Yes, nagaganon sila dito. Busy ang mga person dito pag baha. Cute na mga kubo dito, guys. Yan. So, kung gusto niyo pong bumili ng mga kubo, meron dito. Dito nyo lang yan mabibili sa Lemery. Lemery, Batangas, mga loves. Pwede kayo mag-order dito ng mga kubos. Yes, ang titibay nila gumawa ng kubo dito, guys. Kaya naman, bili-bili na. Kaming fruits. Oh, uwi na tayo, mga loves. Yes. Lakad na tayo exercise. Kailangan natin mag-exercise. Walking exercises daily. Putik na yung ating ano.
Ano si Simon? Kanino teacher?
Yan, so guys, dito na tayo. Thank you so much for watching. If this video, like, comment, and subscribe. Babush!
Business na patok kahit nasa bahay lang? Mag-T P C One SIM Load All Networks ka na. Sa halagang nine hundred ninety-nine pesos, may negosyo ka na, may free cellphone ka pa. At hindi na e-expire ang load. Avail now!